Ito ang cut-off eh, number 12. Ah, statistically, plus minus 3 daw ito. So, ito, ito ilagay natin yung mga within striking distance. Oh. Okay, ito mga striking distance ah. Number 14 to 18 ay si Kiko Panghilina. Yeah. 14 14 to 18. Oh, malayo no, na yun. Hindi, nasa baba. Pero ano, hindi Malap, pa... Malapit. to, striking pa yun, so, pwede, Pwedeng talunin, kumbaga. Pwede, pwede. Oh, abot kamay. Pwede, sige. Mm -hmm. Next? <laughs> Oo, oh, abot kamay. Kanta ni ano yan, hindi siya ni Sharon at saka oh ni, at sa oh. ni Gabi, Abot Kamay. Abot kamay. Alam ni Kiko yan kasi asawa ni si Sharon eh. Abot Kamay. yun ay sa, ano, yun ay sa lang Dear Heart. Ah, oh o, di ba? Okay. Sharon yan ako eh. Ah. Sharon fan ako, alam ko lahat yan. oh ah. mm. Ang pangalan ni Sharon doon sa lang yun ay si Christine. Ooh. At si Gabi ay si Mark. O, oh, oh di ba? Yeah. Alam ko. Kaya na like iba'y partner mm. eh. Mm. Oo, oh, di ba? Opo. Oh. Number 13 to 16 to 18 kasi nga plus minus eh. Opo, opo. Ay si Senator Amy Marcos. Oy, galing. Mhm. Mm ano okay. ba Abo eh. ah, mababa yun. Oo, dati nasa ano siya eh. Mataas ang ranking niya. Nadadamay sa pangalang Marcos. Mm, Nalulungkot ako. Niya. Kasi tingin ko sincere naman opo, opo. si Senator Marcos, sa kanyang pagkontra sa mga policies ha? o mga Apo. sinasagawa ng pamahalaan ng kanyang kapatid, kaso mo, maraming hindi naniniwala. Kaya nga, nalungkot ako ng sinabi ni Hanilet mm. Duterte na ek-ek lang daw. Uh, yung, assessment niya. Yung, yung investigasyon, palagay ko sincere po si Pangulong, si, eh Pangulong si Senadora Aimee mean Marcos. Marcos. Kaya lang medyo bumababa. Ay, wala akong sinasabi. Bumababa yung rating. Yung apa, rating ha. Apa. Hindi kung ano man. Hindi kung ano man sabihin. Bumababa eh. ano naman. Sige lang. Next. Pasok. Oh, sino? Pasok na pasok. Sino pumasok? Sa top 12 ha. Oh, For the first time. Galing. Si? Sino? Representative Dan Marcoleta. Wow. Yan. Umangat. Umangat. 12 to 18 siya. Yan. So, pasok siya sa winning circle. Sa ngayon, ha? Apa. Yung, as at that time, ha? March 23 to 29. Oh. Uh, Alam nyo, yung, yung tail end niyan, mabigat eh. gumaganong ganon yan, oh, eh, uh, yan. Si yan eh. Oo, delikado pa yan. Si Siso yan eh. Siso. Oo. Okay. No. Oh. Hindi Singso, na? Siso. Siso. <laughs> o number 11 naman ay si Bam Aquino. No, wow. no. Tumas din siya, no? Mm. Statistical dead heat to actually kung plus minus 3. Apo, apo. 12 to 18. Uh, tie sila. Ayun. Mm. It's a tie. And balun-balunan. <laughs> <laughs> yan ang maglalaban, di ba, Tony? Oh, 13, yan. 12, tsaka 11. O oh, yan, ha? Ah, nasa 12 to 18 din si Camille Villar. O, Oh sa kaming bilyar oh, dahil tumataas. sinuportahan nila kinontra nila yung pagpapadala kay PRRD oh, sa oh, Hague yeah. tapos mababa ang ranking ni Kabil mm. hmm. dahil pinakita ng mga bilyar na sila ay nanindigan sa kanilang pagsuporta kay PRRD Ayon. ay eto tumaas, tumaas. Oo, ako na lang yata ang hindi tumataas <laughs> Tumataas oh, Ito pa, isang tumaas. Opo. Oh, dahil na, nasa oposisyon. Yung mga nasa oposisyon na uh, uh, umaakyat, ha? Talaga. Umaakyat ang rating. I imagine mo, 11 to 17. Ito ang oh, tinangangamot ito. Ha? Walang iba, kundi ang first love. Tiglisi. Ah. Oh, si Ipe. Ipe. Ha? Ah? Ipe. Oh, <laughs> oh yeah. Tumakas si Ipe. oh yeah. <laughs> so nice naman. Ipe. Oh, oh, ang lovely ni Atorn. Hindi, di ba gano'ng magsalita si Chris? Gayang-gaya gaya oh, mo nga. Ito. Oh, yeah. It's so nice naman. Ayun. It looks ba? like he's gonna win. May ipi. pwede, <laughs> oh, pwede. Ito, bumaba ito ha, ah, bumaba. Oh, bumaba eto, naman. Ito, na 8 to 16. Dati, mataas ito eh. Si Manny Pacquiao. Oh, saya. Manny Pacquiao. Eto, ito naman eh, consistent na naman ito. 6 to 13, mm -hmm. si Lito Lapid. Ew. Pasok din si Abby Pinay. 5 to 12. Bunga ba ito? Dapti. Number 2, number 3 to eh. Oh? Number 3, number 4 to. Si Ben Tulfo. O naging 5 to 12 na lang siya. Ben Tool, po, Opo, po, po. <laughs> Pasok din ito. Ito. Mukhang okay pa sa akin ito. Ha? 5 to 12 din si Willie Revilla Meme. Wow. Galing. Ano? Bigyan ng jacket yun. Bigyan <laughs> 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 ng jacket yan. O oh, 5, 5 to 11 ito. naman uh... si Ping Lakson. Ito. So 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 so. 5 to 11 din. Ha? Ang ating uh, hari ng Bulldogs. Oh, si okay. yeah, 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 yeah. <laughs> five to 10, si Pia Cayetano! No, no, no! no. Oh, wow! Oh, number four, solid oh. Si Tito Soto! To, <laughs> Tumaas wow. to, tumaas! Dati to, uh, ano, medyo nanga nanganganib. Ngayon, oh. number na! Wow. Si Paco de Rosa! Wow! Number two pa rin, consistent. Si... Oh, po. si Erwin Tulfo. Oh, oh, At siyempre, biglang naging number one, ha? Dati number one si Erwin, eh. Okay. Umpisa nung na-areso si Tiara ni si Bongo. Go, go, go. go. Whoa, number 1? one? Oh. Oh, yeah. Yan. So, congratulations po Ayan. sa inyong lahat, yung mga nasa winning circle. Ayan. Mm, yan. O, okay.